ab nga adunay kabag-uhan ang atong eksternal nga kinabuhi ang atong kinaiya o batasan, ang atong taras o mga binuhatan, kinahanglan usab, mabag-o, duyog ni ining kabag-uhan nga nahitabo sulod sa atong kasing-kasing. If it has not effect, our exterior actions, therefore, we are not truly converted interiorly. Mao na nga kining maong conversion nga gihisgutan ni ini kining maong paghinulsol ug pagbag magapadayag usab di ay kini sa atong externality diha sa atong binuhatan diha sa atong gipadayag nga makita sa mga tao. Conversion pag og pagbag o pagbago. Apan dili lamang kini kutob sa pagkita, pagkakita nato sa kaayo sa Dios ko naminaw mo sa unang pagbasa nga gikutlo sa Eksodo, anaa kining laraw sa Dios nga midungog sa iyang nagbangutan o nagtuwaw nga katawhan nga Israel ang kapaitan ang kalisdanan sa kinabuhi nga anaa sila sa mga Ehiptohanon they cried to God. And from that crying, God hid their voices. Gidungog sila sa Dios o ang Dios nagalaraw nga sila kuhaon o glawason gikan sa ehepto paingon ngadto sa yutang saan. It is not just to see God's goodness but in seeing also God's goodness, we are brought to realize that we need to change our lives. Mao manggani si Yahweh kining maong Dios ni Moises miingon nga ako mao ako. It speaks about the completeness of God, the fullness of God, the perfection of God. I am who am. Ug niining maong pagpadayag sa Dios, iyang gipahinumduman hangtod sa mga mosunod nga mga henerasyon nga siya pagailhon that I am who am. That this God is a complete God. This God is a perfect God. That this God is in its fullness. Mauna, nga nagadapit gining maong Dios sa nagatuo kaniya to be configured according to him diha sa ibang ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 48 miingon you should be perfect as your heavenly father in heaven is perfect configuration to the image of God. Pagkahisusama nato sa kinaiya ng Diyos nun. Maunang it is not just enough to see God's goodness, but in seeing God's goodness, it will also bring us to realize that we need to be configured to God. Nga mausab gini ang giingon sa ikaduhang basahon. Nga sa pagbasa ni San Pablo ngadto sa taga korento gipadayag dinhi reminding us calling us to mind of what had happened, what God has done to his chosen people, crossing over from Egypt to the land of promise. Matud pa ginaingon dinhi Gipanalipdan silang tanan sa panganod og milata sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod sa dagat gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises ang ilang gikaon pan nga espirituhanon og nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. How God good is to His chosen people. They were protected. They were brought that this God watch over niining maong katawhan nga nagailaid sa kalisod aron makahawas sila ug matagamtaman nila ang katamis sa kaayo sa Dios. Apandili lamang to experience God's goodness, but it calls them to be converted. Mo manggani nga giingon sa susamang basahon ni San Pablo ngadto sa Real Corinto nga giingon, aban bisan pani ni ana wala gikahimut i sa Dios ang kadaghanan nila. Busa gilaglag sila o gikatag ang ilang mga lawas dito sa kamingawan, mga pasidaan kanato aron dili magtinguhag dautang mga butang ingon sa ilang gihimo ayaw kamu pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nagilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini it is very consistent the call to conversion paghinulsol og pagbag o pagbago sa atong kinabuhi and this is a good reminder to all of us as we journey the seasons of life we are called truly to be converted. Not only our interior life, but it must also be manifested diha sa atong panggawas na kinabuhi, ng atong mga buhat o sa kabuhat nagibag-o sa Dios, O sa kabuhat giusab sa gugma o kaayo ni Kristo. What is very interesting in conversion, tungod kay ang healing is very part of conversion. It heals our greediness. It heals our unforgiving. It heals our arrogance and pride, making us generous making us kind, making us compassionate and merciful. If you want to be healed, be converted. Daghan nato din hikaron karon nga anaa din hi ining maong center nagatinguha nga maayo. And it is a good reminder if we want to be healed, Both body and soul, we need to be converted. We need to change our sinful ways. We need to change our bad reactions. Opting the better one. Yes, atong kinabuhi, we're given choices. So we can choose, either we react badly... or we react kindly. So, makapilik ta. It is a choice. It is an option that we need to make. If we want to be healed, be converted. Nya mao ni ang interesting message ni ining maong conversion. Kanato nga nasakit, kinahanglan nga usbo nato ang atong way of living. Hmm? Kita nga nasakit sa high blood pressure, kita nga nasakit sa taas og sugar, kita nga nasakit og kasing-kasing, we need to change our lifestyle, we need to change our ways, we need to be converted ang buhat ni ining maong panahon sa koresma na ang fasting, abstinence, mga tambal kini sa atong mga sakit, sa atong pagpatuyang diha sa sala, sa atong pagaway disiplina, sa atong pagkadili mapugngan kaya ang atong gusto o kabubuton maoy matuman hangtod nga dili ta mabag-o, we cannot be healed sa atong mga sakit, malawas man kini, maemosyon man kini, masyekolohikal man kini, maispiritual man kini. If you want to be healed, then we must decide to be converted Now. Na? Huh? Kinahanglan nga biyaan nato ang atong olden ways. Kinahanglan nga atong biyaan ang atong sala. Kinahanglan nga biyaan nato ang atong bad habits. Bad habits. If we say we want to be converted, let us let go of what clings us. Kay usahay gusto ta magbago, pero we keep on clinging of our sinful ways, of our sinful situations, of our old habits. That is why it is very hard for us to change and to transform our lives because we keep on clinging what has made us a slave of sin. Maregsunan ko din ni Kristo, niining maong Ikatulong Domingo sa Kwaresma. Inautunta mamahimukin kining gabay kanato sa atong journey, pagbadayo nato sa atong panaw, nining panahon sa Kwaresma. Let us journey with a converted heart, with a transformed being. Uh, niyad tong usa sa mga ah, uh, kalihukan amo sa retreat ni adtong mga katapusang mga adlaw sa bulan sa Pebrero. What struck me most was not the kanang sessions period sa among retreat ng mga pare dito sa Cebu. But what struck me most ni adtong higayon nga ang Santissimo Sacramento gi-expose And in that exposition of the Blessed Sacrament, ang mga pare nagkumpisalay sa usag-usa. That even as priests are called to be converted, there is no exemption. That is why part of our journey in this Lenten season is to come to a very beautiful sacrament of reconciliation ang atong center naga provide ining mga adlaw nga domingo apan usahay dilip makakita og mga pare nga mulingkod sa pagpakumbisal tungod kay adlaw man nga domingo mao ang adlaw diin ang mga pare busy usab kaayo that is why i am calling you to go back to your parishes and there Come and accept, receive the sacrament of reconciliation. Because this is part of conversion. It is not just enough na maghinulsulta. Undili kinahanglan nga nga must be put into action, and that action is to accept and to receive the sacrament of reconciliation. And from that on, it brings us to a converted heart, a transformed heart according to the heart of Jesus. Sa atong journey ni ining mga panahon sa kwarasma, hinautunta, hatagan taog dugang grasya sa ginoo, nga magmaisugun ta, aron pinaagi siyang grasya, makapili kita sa mga insakto o maayo, ng mga option o choices sa kinabuhi that will truly bring us to union with God, being with God, because we will be truly converted through the grace of God. Atong himuon kining maong okasyon, nga okasyon nga mahilom ang mga samad nga naa sa atong mga dughan. This is a very important season reminding us nga mauni ang higayon nga maalim ang mga samadala dala sa sala nga numan tungod kay kining maong panahon nagaawhag ka nato to be transformed to be converted inaut unta kining maong mensahe sa paghinulsol ug pagbag-o magadala unta kini dili lamang sa pagdungog sa atong dug, dung, dunggan kundili dili mo unta kini ug mo kini sa masarag kasing kasing aron kita mo disider sa pagbag-o sa atong kasing kasing nga migahi na nga mitig ana nga layo na sa kasing kasing sa Dios amen palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo